So ayan, good morning mga tol. Panibagong araw at panibagong vlog. Dito tayo ulit, bili tayo pandesal para may kasabay ang kape. Yan, thank you, thank you kay ate and kuya sa pamerienda. Maraming maraming salamat po. So mamaya mag-iisip na lang sila kung anong gusto nilang merienda. Anong merienda tamo? Anong merienda natin? Anong merienda?
Ha?
Anong merienda?
Merienda.
So ayan. At bili lang muna tayo pandesal bago tayo lumusong ng Lin Farm. Harvest ng ano ngayon? Ng sitaw, pang 12 harvest. So ayan. At ito yung tulay ng ano. Tatawid ka ng San Vicente at Hacienda. Yan, ganyan na ang baha. Yun o. Pati yung daan dati sa ilalim, ayun, nakuha na rin. Sobrang taas na ng tubig.
Pero sa wala.
Doon, hindi ka na makakaraan doon. Maagos na ron.
Baka na rin dito.
Malaki na ilog niyan, kaya ganyan. Yun nasa kabila. Pagka ganyan, malaki na ilog. Marami nang lubog na bahay niyan doon. Grabe baha. Dito marami na namang halaman tinamaan nito. Yung palay, sigurado. Kawawa na naman ang mga magsasaka. So let's go na tayo.
May bigas tayo dito.
Grabe baha dito. <laughs> Tingnan mo, pan. Naglalawa. Oh? Ito mahirap pag lang drainage. Lubog kalahati ng gulong. Oh. Eh, paano pagka nakasingle kang mababa rito?
Parang hindi mo may dadaan ng makina yan.
Grabe.
Hindi ko na makita yung hamsa.
Oo. Diretsuhan na lang.
Uy!
Parang tubig.
Pagka lowered motor mo rito, aabuti makina.
Ah.
Ay, grabe yung baha. Kawawa pagka ganyan mga estudyante.
Ay, mga pumapasok.
Oo. Alalo, ang hirap. Walang tatakbuhan ng tubig.
Kaya ba?
Kaya naman ito, pagkali mo sa putikan,
Bababalawa, no? Ayaw na naman una, no?
mababang lawa. Ano naman, bibira na naman ulan.
Oo. Hindi na naman tayo.
Kaya haba ng baha.
Ayan, kailangan dito sa kami ng
Hanggang dito baha.
sa ilog niya, kamo, tingnan mo kalaki.
Oo. Ay, pagka ganyan
Pag dito ito, ang kalaki ng tubig.
baha na yung sa floodway, malaki na ilog, kaya gano'n. Namin ngayon yung ilog ng Santa Isabel. Wow. Parang dagat. Grabe lalim. Lakas ng agos. Ay. Umapaw na rin, no, sa kabilang ano. Sumampa na doon. Dito kung walang riprap, sasampa na rin ng tubig. Oh.
Hindi malayo magtibag-tibag na naman yan. Yung gilid na yan, oh.
Ako!
Nakakatakot. Nakakatakot mag-standby sa tulay.
Parang ako tinatangay ah.
<laughs> Naman.
Tingnan mo dito.
Ha?
Tingnan mo rito, bumabaribot.
Ay. Ayoko.
Ah, ika!
<laughs> Ay.
Ah, para ka ay. Ito.
Ay.
Vertical yung tubig.
Nakakatakot tumambay.
Kalaki.
Tara na. Nakakatakot tumambay sa tulay. <laughs>
Alalim.
Delikado. Kanton talaga paborito ni Manman.
Ito lang naman yun. Nakasabay mo ng kape.
Sakto na tumayo.
Hotdog.
Hotdog.
Itlog.
Pwede.
May pandesal tayo eh.
Oh, sige. Call.
Ha?
Call.
9,
Ano? May pancit canton pa?
Oh, siyempre.
Okay.
3, 5, 6,
<clears throat>
9.
Ilang pancit canton?
May apat po yata ron eh.
295, boss.
Apat?
Oh, ilan na.
Ilang pabibili natin?
Oo.
Apat?
Ay, plastic na lang pala para tama.
Apat. Pabili.
Ano po?
Pancit canton?
Ilan?
Apat.
Pancit canton? Apat? Alin? Hot and spicy?
Oo.
Dito na lang, boss. Dito na lang.
Itlog, ilan?
Loob.
10. 10 itlog. Tsaka 1/4 na hotdog.
Tapos, palista mo na lang muna. Pagbalik na lang bayad.
Oo. Pwede naman nata utang.
Pagpamandang ba?
304, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thank you so much. Ilang itlog po?
10. Palista na lang muna ako na.
Bili ka pa hotdog?
Ay, stop po.
Oo, hanggat nakikita naman tayo may pag-asa ka.
Oo.
<laughs>
Araw-araw kami dumadaan dyan.
1/4 hotdog.
Pwede, oh. Tapos dito tayo. Ayan, palista.
Paborito talaga ni Manman ng egg sandwich.
Ay, puking gala.
Para pagkatapos natin pumitas, tayo magtinda.
Tsaka ano pa po?
Hotdog.
Hotdog. Ilang hotdog?
1/4.
Hotdog. Alin po ba yung tigo 1/4 na?
Ah.
Ngayon, nabalik ko nakakapag-dala nga ng buwan.
Ano pa po?
Wala na.
Excuse me, Miming. 2 times 5, 4, 20, 90, 250 po ulit. Di ba kahapon 250 din?
Hindi. Hindi na ako bumili kahapon.
Ay. Ay, nung isang araw.
Ay, makalawa.
Oo.
300 nung nakaraan.
Ganun ba yun?
250. Ayan, bali nandito na tayo. So nakapag-almusal na rin kami. Singitan namin ng spray. Habang pumipitas sila ng sitaw, spray namin ng upo at saka talong. O pagkapayari tayo dito sa talong, payari sila dito sa may sitaw. Ay sprayin din natin lahat. Kahit na napaamoyan lang natin ng gamot. Iba kasi yung mapapaamoyan ng gamot yan. Ano yun, maaraw-araw eh. Ayan. Kalahati. Oo. Oo. Singitin sana tayo ng araw. Kahit ngayon lang. Dito mamaya, magdadalawang spindle kami mamaya. Doon kasi medyo malayo, kaya pinagdugsong muna namin ng hose. Dito pwede ng dalawa mamaya. Malapit na. Timplahan lang natin ng gamot.
Eternity later.
At nandito na kami sa sitaw. Papatayin lang muna namin para makapagdalawang spindle. Ay, hintay na nga. Para mabilis, dalawang spindle kami. Isa doon sa bungad, isa dito sa dulo.
Few moments later.
So ayan, bali nagdalawang handle na kami. Para mabilis matapos.
Damo na naman. Bilis tumubo ng damo. Daming bulaklak oh. Kaya lang matagal magsilaki bunga niya. Gawa ng nag-uulan. Kaya rin muna sana tayo bago umulan. Kahit mga isang oras. Talab na yan. Ayan, bali nakatapos na kami nag-spray. Lumalalim. Buti pinagbigyan tayo. Mga isang oras man lang sana o dalawang oras. Talab na yan. Ay. Kakahingal maghila ng hose. Laksa! Yung susunod na pitas.
Laksa-laksa tubig.
Hindi laksa, kasama yung susunod na pitas. Yan, iaraw mo pa.
Ano ba yun?
Kahit 3,000.
Hindi.
Hindi wala. Time lapse. Walang mayari.
Kati ng gamot.
Di ako nakakuha sa pag-spray.
Kati ng gamot. Sabi mo pre, wala 3,000.
32.
Oh. 32.
35.
35.
Kuya Omi ba dalawa? Tama yan.
Ayun.
Hindi pa. Hindi pa yun.
Ayun.
35, 36, 37. Ano ba yan? 38.
Wow, 39.
Ayan, 38 na yan.
38, 39 na.
Ayun pa ba kayo dalawa?
35.
35, 38.
38.
Oh, pa 39.
39. 40. 41. 41 good. 500.
Ay pa isa.
Hindi, kasama na yun.
Na?
Ano ba yan?
Segunda.
Wala yan.
Ah, wala yan.
41 yung good. Tapos,
4215.
sabi mo wala 3,000. 415. Ayan, at bali naka 415 yung pitas ngayon. Yung 39 mapupunta sa truck, yung 200 mapupunta sa tindahan. So ayan, ayusin muna namin yung bubong ng kambing. At nilipad ng hangin. Lakas ng hangin. Bulugan yan! Wasak.
Hihilahin yan, pwede.
Lubid na eh.
Tatalian dito, tapos hihilahin doon sa kabila. Madadali yan. Ay, hindi umangat.
Dali. Okay. Wala pa ako eh. Okay.
Ay, hindi makakuha.
Umuusad lang eh.
Hindi kaya yan.
Dali! Ila!
Ay!
Dali! Ila! Dali! Ila!
Ito na yung ating sili. Siling Pilipinas. Ayan na. Nakabawi na sila. Bilis nilang nakabawi.
Parang gambol na to ah. Umuulan na naman. Kakapon sila ng ano. Upo. Nangyari na yung bubong ng kambing. Tanggal sila ng talbos. Silong muna at umuulan. Ayan, laki na yung binabaw ng ano, ng ilog. Ang dalawang dangkal na eh. Dalawang dangkal ang binabaw siguro. Wala na, nakababa na sa ano, PVC. Pero malakas ang agos. Ayan, uwi na. Maaga naman nakatapos sa trabaho. Bukas naman ulit. Pagka ganyang nagdire-diretso ang araw, pwede nang bumira ng ano na. Pwede nang bumira ng grass cutter. Lagay mo yan oh. Yung sa likod.
Ha?
Masakit. Yung ano sa likod. Masakit sa likod yan.
Ayun.
Konti na lang, lulubog na yung motor ko ah. Wala na yung hams. <laughs> Ano, wala na yung hams. Nabigla ako ah.
Yan pa yun.
Hindi ko na alam kung nasaan ang hams.
Ayun.
Ito. Kailangan mo ito may karwa.
Lalim.
Sarap dito yung tatawid. 20-20. Ay! Ay! Patay pag tumiri. Eh, abot na yung makina. Malalim. Mahirap niyan.